Hello guys! For today's video po ay samahan niyo po kami sa aming pagliwaliw. Oh! So dahil naligaw po kami, ayan, meron kaming nakita or nadiskubring parang interesting po na lugar. So, nandito po kami ngayon sa Buhay Forest sa may Magallanes. So first time po namin makarating dito. So tara na guys! Samahan niyo po kaming tuklasin kung anong meron dito sa Buhay Forest. But wait, picture na po muna siya. So ayan, tapos na. So tara guys, silipin na natin kung anong meron dito sa Buhay Forest. So ayan, pag-akyat dito sa may medyo mataas, meron siyang duyan. At syempre, hindi natin palalagpasin yan. Kailangan may try natin. So nakakamiss din yung pag ganito. Pero, oops, tama na kasi medyo mahaba-haba pa ang lalakarin. Kaya syempre, tara na, akyat na tayo. So ayan, siya na po ang nauna. And then, kasunod niya po ako. So ayan, dito po pag-akyat po, meron po siyang mga table-table. So dito po sa may bandang taas, meron po tayong makikitang picture spot po nila. So ayan, meron siyang shape na heart na gawa po sa dahon ng niyog. So ayan po, syempre picture-picture din. So ayan po. Syempre hindi tayo magtatagal dyan kasi meron pa oh. Dito na tayo, paakyat na po tayo sa tuktok or dun sa taas ng Buhay Forest. So ayan, mga 180 plus steps po ito and then overlooking po siya. So ayan po ang nasa paligid. So medyo mataas-taas pa. Iba po talaga kapag may edad na, hindi pa nakarating sa taas pero hinihingal na. <laughs> Ayan. So ayan po siya. Ayan na po tayo dito sa may arko ng Buhay Forest. So, syempre, ayan na naman, picture na naman. So dito sa taas, ayan po yung ating makikita. Then, sa likod po ng duyan ay overlooking po. So may taniman po siya ng mga mangga yata po yan. Sa likod po. Ayan, overlooking po yan ng taniman ng mangga. So, ayan po. And then, syempre, hindi rin daw siya magpapahuli. May picture din. Kasamang video pa. So, ayan. Ayan po yung sinasabi ko po kanina. Meron po siyang mango plantation po yata yan. Mangga po yata. Kasi tara na po. Akyat na tayo doon pa sa mas mataas pa. So, yan.
Ayan, another duyan. And then dito po sa taas, ayan, may another mga ano naman po, picture spot. So, iba't ibang shape po dito. Ayan, nasa taas na po talaga tayo, pinakatuktok na po ito. So, ito po yung picture spot na overlooking po siya. So, napaka-fresh po dito ang hangin. At ang sarap magtambay. Maririnig mo yung mga huni ng ibon at yung ano ng hangin. So, ayan po ang picture spot. And then, dito po sa unahan, meron din po siyang, may ganyan din pong picture spot pero heart naman po ang shape. Ayun. And then, meron po siyang kubo-kubo. So, ayan. Picture-picture uli. So, ayan, may ibang post pa. So, sulitin na po natin, guys, kasi bihira lang po tayo makapunta dito. So, ayan, siya din daw. Hindi talaga magpapahuli. So, ayan, meron din po dito. O, eto. Another picture spot na overlooking. Siyempre, sabi niya siya daw ang mauna, kaya yan. Siyempre ako din. So, ayan. Pilingera. So, hawak-hawak pa yung bulaklak. So, ayan. Ano yan? Hayaan nyo na po. Pagbigyan nyo na po. So, ayan. Ito po yung sa gilid niya. Meron din po siyang ano, mga table sa gilid. Ayan, overlooking po siya. So, ang sarap talaga dito magtambay. Kasi presko na presko po yung hangin.
Meron din po tayo makikita mga tanim.
Po yan, di ko lang po alam kung anong tanim po dyan. Ayan po yung kanyang overlooking. At ayan na naman siya, picture na naman daw. O, balik pa, dun pa, isa din to. So, ayan, akyat na po tayo dito, guys. Dito sa may kubo. Meron po siyang kubo na nasa taas. So, ayan po. Yan po yung meron dito sa taas ng Buhay Forest. So, dito sa taas, pwede ka ring humiga, pwede ka ring umupo. And then, makikita mo po yung mga butiki.
May mga butiki po siya, guys, dito sa puno. So, yan po. Thank you for watching. Bye!